Good morning, good morning mga amigo ug mga amiga. Aw, magluto ko og luto na daan. Bitaw eh, magbinahog ko diri sa kawali ba. Ding kanang sa tawag aning Bisaya aning kawali ay. Kaha ba. Magbinahog ko diri kaning kan-on nako. Nya ako ning bahugan og kanang batikon, batikon sa manok ba, pero luto na daan ha. Ako nang ibahog diri nya akong initon, init man ni ako naman ning ipainit ang kaning kaha. Mm, ah, mao na ni siya mga amigo ug mga amiga. Akong sagulan ba og kanang batikon nga luto na. Mo ni siya gitawag lagi og binahog, binahog sa kawali, binahog sa kaha ba mga amigo ug mga amiga. O tangan akong sabaw ha. Oh. Gaoros-oros gyud, gaso-aso. O, tangan tog daghan kay daghan man ning batikona, usa ka kilo gud ni. Nya ako ra kung sa mukaon. Mahurot ka kunig dali. Oh, mao na ni siya mga amigo ug mga amiga. Oh. Tanawan nyo, watch this video mga amigo, mga amiga, mga amiga until the end of this video. Tanawan ninyo. Oh, ato din kayo-kayon mga amigo ug mga amiga para masagol ba, oh.
Amigo ug mga amiga, mao ni siya gitawag og binahog ba. Binahog sa kawali. Ya. Kuan. Mangaon ta ninyo mga amigo ug mga amiga. Mao ni gitawag og binahog sa kawali nga naay batikon ba. Binahog ba sa Binisaya na ha, Cebuano ba. Hmm. Ano to kay mga mga amigo, mga amiga.
Puwerteng inita mga amigo ug mga amiga, pero ah, agwanta lang kay gusla naman kayo. Agwantahon lang tani. Lami kayo mga amigo ug mga amiga, na timingan pud sa timpla nako ba. Timing kay pagkaluto, lami kayo. Hmm? Pagkalamia kayo.